Ayun mga paps, uh, update tayo mga paps, no. Uh, so dito na kami sa may Genting Highland mga paps, Thailand. So kararating lang namin. Hindi na ako nag-vlog sa ano mga paps kasi nag-take taxi kami. Uh, nag-share-share na lang kami. So marami kami sa taxi, no.
Hey, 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 what about me? What about me?
Uh, say good morning.
Good morning, mga paps.
Ah, good morning mga paps. So dito daw yung ano, yung parang may mall daw eh. Yan yata yun. Yung tanong mo dito, yung may factory factory mall yata yun. F O S. Ito yata yan. Tingnan nga natin. Ito yun. twenty-three. twenty-three ringgit. Mahal. Mahal. twenty-three ringgit. twenty-three ringgit yung damit. twenty-three. Ah, bebe, kain muna tayo, bebe. Ha? So, kakain muna mga, kami mga paps kasi gawa lang si Angelo, gutom yan. At uh, ano lang yung kinain yan. So, balak namin kumain muna dito sa may ano, saan ba to? Texas Chicken. Ah, Texas Chicken. Baka naman, pwede ka magpa-libre dyan. Baka naman, pwede ka magpa-libre dyan.
Umayos ka, baka tamaan ka sa
<laughs> Kaya yan, ah, kain muna kami. Free lang yung Coca-Cola dito ah. Pwede pala bumalik. Ayan bibi oh. Dami oh. Free refills. Ah. Mamaya na bibi, order muna tayo. Only yan. So ito yung mall mga paps, no. So dito pa lang tayo. So uh, antay-antay lang muna tayo mga paps kung ano, ano pang kasunod dito. So update ko muna kayo mga paps. Sige, walang kakain muna kami mga paps. Nakakagutom sa biyahe kasi isang oras yung biyahe rito, papunta rito mga paps. So kailangan namin kumain muna.
Coke, eto, to, to.
Coke Zero, less sugar. Oh. Wait baby. Okay, push. So yan mga paps, no, uh, ikot-ikot muna ako mga paps habang nag-aantay ng order namin. So sisilipin natin dito mga paps, uh, mayroon daw dito ma magagandang ano, magandang view dito sabi nila. So ikot tayo dito mga paps, papakita ko lang sa inyo dito sa may banda rito, no, kung ano mayroon dito. So hindi naman gaano kalamigan dito mga paps, uh, parang Parang semi Baguio lang din naman. Pero hindi sa ano, hindi talaga yung sabi na malamig na malamig, no. So titingin-tingin lang tayo dito kung ano yung mga view rito. Ah, yun doon sa may ano, sa laba, sa baba. Yun. So yan pala yung mga view rito na sinasabi nila mga paps, yung ano lang, overlooking ng na view. So ang ganda. So yan, ah, ito na yung panibagong vlog natin mga paps. Ayan, no. So, ah, malamig din mga paps, okay lang. Oh, so cool. So punta tayo doon sa may ano, sa may baba mga paps, sa mamaya siguro, no. So inaantay lang namin yung ano, yung pagkain namin. So inikot-ikot ko lang muna dito kung anong mayroon dito para mamaya ah paggala namin, alam na alam ko na kung saan ang punta namin. Malamig na nga mga paps, yung buga ng hangin malamig. So yan, uh, tinutur ko lang kayo dito muna mga paps sa ano, sa pa, paikot-ikot dito. So yan. Wow, dito na yung order namin mga paps. Yan, uh, kakain na kami.
Kaya tsaka wait, wag mo kakamay, wag mo kakamayin.
Ano yan sa'yo? Ano yan ito? Mas potato?
Chicken yan. Ah, ma, ano yan? Mata
Yun, rice. Uh, okay mga paps, kakain muna tayo mga paps.
Angelo, oh.
So sabayan nyo lang kami mga paps, kakain muna kami.
Kumain ka na.
So mamaya uh, update ko kayo pagkatapos namin kumain mga paps. So sa ngayon ay kakain muna kami ng ano, tanghalian na ba natin to?
Ah, ah, ah. Angelo.
Tanghalian daw namin para diretso na gala-gala. So ayan mga paps, no, uh, update ko kayo sa next vlog namin mga paps.
Sige na.
Uh,
Sige na, magkamay ka na, maghugas ka na lang.
Chicken joy, tapos rice.
Mm.
Dalawang rice sa akin mga paps para matibay-tibay sa lakaran.
Mm, mm, mm. Rice na rice.
Sarap.
Sabi mo, sabi mo, sabi mo. Yummy. Meron yan, meron. Sabi mo, yummy.
Yummy. Yummy.
Vlogger na rin. Vlogger na.
Yummy.
Tumitingin pa sa
Sabi mo kaya Jampol, sarap.
Maganda pala pag may camera. Bilis na kumain. Ayun na mga paps, ah, tapos na ako kumain. So inaantay ko na lang sila misis matapos. Hindi pa tapos. Sinisimot pa yung kanin. Ano pa yung ano? Ano, tira. At si Bunso, konti na lang yung kanin. Very good ah. Okay mga paps, uh, update ko kayo sa next vlog natin. Uh, tapos na kami kumain. Siguro pahinga muna kami ng konti. Uh, lalakad na kami. Kaya mga paps, uh, ay mga paps, uh, tapos na kami kumain. So bababa na kami dito sa may baba mga paps. Diyan sila misis sa likuran ko. So nakasunod na. So titingnan natin ang view rito mga paps. So yung vlog natin ngayon mga paps no, ay magdalawang vlog tayo kasi talagang ikutin natin yung ano, yung Genting Island mga paps kung ano mayroon dito. So ngayon ay nandito pa tayo sa may ano, pa pababa. So ikot tayo dito mga paps. Malamig dito mga paps. Masarap. Bebe. Ah. Ah. Di ba? Punta tayo doon sa may ano, punta tayo dito sa may ano, bebe. Halika dito, lamig, di ba? Sarap. Oh, <laughs> si Nancy. <laughs> Excuse me, thank you. Oh, sarap dito. So dito mayroon ditong ano, ma, pwede mong makita yung view doon sa may baba mga paps, no. So ganda. So ikutin natin dito. Retail Suite Restaurant. So, ha? Swimming pool. <laughs> So tingnan natin yung view rito mga paps para makita nyo mga paps kung gaano kaganda yung view rito, no. Para sa Baguio din mga paps. <clears throat> Di ba? Parang Baguio, no? Parang Baguio, parang Baguio, di ba? So yan mga paps, oh, ganda. Wow. So yan mga paps, uh, ikot ko kayo ulit dito, no, sa view rito sa kinatayuan namin ngayon. Pero pasensya na kayo at hindi ko pamilyar yung lugar dito. So panoorin nyo na lang mga paps yung view rito, no. So papakita ko na lang sa'yo. Tara, baba tayo. Asan yung sabi mo?
Gusto mo mag-picture doon? Hmm, tara dali. Baba tayo. So dito naman, baka yung pa yung ano, yung mga pinupuntahan na mga lugar. Ayun oh, may ano ng cable car doon, no.
Arling, ayoko cable car kasi cable, ayoko pondo lang makikita mo.
Oh, so baba tayo mga paps. So panibagong vlog na naman yun doon mga paps. So dito pa tayo sa may ano. Marunong na yan. Ah, di ba? Marunong na yan, big boy yan eh. Ah. Wow, yan ba yung sinasabi mo? Genting Highland Premium Outlet. So nandito pa tayo sa may ano, Premium Outlet mga paps. So hindi pa tara tayo nakaikot na kung saan pa yung mga pwedeng galaan dito. So yan o. <clears throat> Oh. So dali, punta ka na dun. Bibidyo kita. Gusto mo ba mapapicture dyan? Uh, sabi mo kay mama mo. Dali, sabi mo kay mama mo kung gusto mong ano. Ito na, picturean ka na. Bibi, picture ka na. So dito po mga pasyalan lang ng mga bata, mga paps. Ah. So sa ngayon ay ikot-ikot muna tayo dito. Ah, ikutin muna natin dito sa may ano, sa Genting Highland na Premium Outlet. Para sulit dito muna kamahal ah. So titingin na muna tayo dito mga paps. Ah, ikutin muna tayo mga paps. Sila misis nandun na no. Ayaw nila sa init. So hindi naman gano'ng mainit mga paps eh, kasi yung yung buka ng hangin eh, medyo malamig. So sinusulit ko lang mga paps kasi napakaganda ng ano, napakaganda ng view. So kaya napakasarap mag ano, maglalakad-lakad dito sa may ano, no, sa may tuktok ng building. So nandito tayo sa may premium outlet building mga paps no. Tapos yung ah, kita mo yun dito, yung tanaw mo dito yung ano, yung yung view doon sa baba. So napakasarap mag-ikot-ikot dito mga paps. Diyan no. Yan. So ito yung harap mga paps kung saan dumadaan yung mga bus dito. Ayan no. Tapos uh, doon doon kami galing kanina mga paps, yung ano na yan, paakyat dito. Yun. Yun, napakaganda talaga ditong lugar mga paps. Marami din talaga siyang ano, uh, wala siyang pagkakaiba din sa Baguio no, kasi ang lamig. So doon pa sa pinakataas talaga mga paps, hindi pa namin narating yan. Yun, yung building na yun no. So kailangan namin pumunta doon at uh, doon daw yung pasyalan. Ayan na yung ano, Angelo. Your friend? Yeah. Oh. <laughs> Okay.
Ah, uh, go there, go there. Go inside.
Wait, wait, wait. Stop. Stop.
<laughs> So yan mga paps, uh, dito tayo sa may uh, Sky Sky Central, Skyway Station. Awana Sky Central. So yan mga paps, mga update natin mga paps. Pero yun lang makikita dito mga paps. Iba more dito yung ano, yung mga pamilihan lang, tapos kainan. So papasukin natin to dito mga paps kung ano mayroon dito. Yan. More ano lang dito, shopping mall. Ha, mga shopping shopping lang ang marami rito. Ah. So ayan, punta na naman kami rito mga paps. May mga ano rito. Ah, mga Japanese Japanese. Mga puro pagkain, puro pagkain lang dito, eh, no? Hunter Outlet.
진짜 어디 인천이 진짜 있네요.
Oh. Hmm. Third floor. Bus terminal. Ah, mga ki mga kindi-kindi lang to. You know. Ano ba yan? Mga kindi. Ah, mga pagkain-pagkain lang. So, mamimili ka lang siguro. Dami, no? Ayun mga papa, pabalik na kami ng ano, ng K L Central. So, yun lang yung pasyalan pala doon mga paps. May nabili naman kami ano lang, yung mga pasalubong lang.